Uh, shout out nga pala kay Alvin Tolentino ng Sapang Maisac. Shout out sa'yo, pare koy.
Oh no!
Marami pong uri ng Shanghai. May manok, may gulay, may baboy, may bangus. Pero paano kung Shanghai nagawa sa janitor fish? So, try natin. Let's start! What's up mga par? Meron tayong requested video kay Cramp Customs at binigyan ko ng uh, atensyon. Nagre-request siya ng janitor fish. Uh, ibang luto naman. Ewan ko lang kung pwede pa yung dala natin. Matagal na panahon nang nakabakante ito. Pero subukan natin. So eto na mga pare ko, nandito na tayo sa ating spot. Ito, papakita ko sa inyo yung sapa.
Ano yun pa?
Ang dami naman oh. Kahit papaano mo iagis yung dala, sasabit yung janitor, ang gaspang eh. Hindi ka natatakot. <laughs> Eh, pwede na yun. Haluin na lang natin ang sibuyas at carrots para dumami. Uwi na tayo sa bahay. So heto na mga pare ko, eh, nakauwi na tayo. At eto na yung mga nahuli nating mga janitor fish. Ayan. Fresh na fresh from the stream.
Ay! Ito na mga pare ko eh. Pinakuluan na lang natin para hindi gaanong hassle. Pero pwede rin namang ihaw to. Dati inihaw lang namin to. Hindi ko na pinakita yung pagputol ng ulo mga pare ko dahil ayaw ng YouTube yun. Ito na mga pare ko, na deboned na natin. Tinanggalan ng balat at tinanggalan na rin ng mga tinik. So, next step natin, hiwain natin yung mga carrots at saka yung celery.
Kaya magbalik ka po taluto.
Ready na yung kawali natin mga par. Lalagay na natin yung mantika. At isusunod natin yung bawang natin mga par. Sibuyas. And then, haluin lang ng haluin mga pare ko hanggang sa maging golden brown ang ating sibuyas at garlic. At isunod na natin ang ating patatas, carrots, at pati na rin yung celery. So, ito na yung ating pambatong janitor fish meat. Ihalo na rin natin mga pare ko. At haluin lang ng haluin mga pare ko hanggang sa lumabas yung kanyang samyo. At lagyan nyo rin ito ng stapler. Ah, este, paminta. At syempre, huwag nyo kalimutan lagyan ng asin mga pare ko. Paalala lang mga pare ko, huwag nyo pong gagayahin ito pagkat yung janitor po, ma-iron content. Kaya po hindi gaanong safe na kainin para sa mga bata. Pero para sa mga pambihirang nilalang, pwede na po. So, sa init ng panahon, meron na tayong audience, mga pare ko. Anong masasabi mo sa niluluto natin?
Mabango.
Mabango, ikaw.
Mabango.
Ginagaya mo lang. <laughs> Ah, kaya mga pare ko.
Mamang kuledak. Yan. Ano pa?
Mm.
Yan?
Siyempre.
Sana.
Tikman natin mga par kung masarap na.
Hmm. Totoo nga naman mga pare ko, eh, mabango nga yung samyo niya. So, ibabalot na natin. So mga par, nagpatulong tayo sa isang eksperto na ayaw tumingin sa camera, na ayaw magpa-video. Dahil di tayo marunong magbalot ng lumpia. Para mabilis. Ito, pemwersane. <laughs> Pembigla eh. Eto na mga pare ko, iluluto na natin. Wow! Nyawa na kayan!
Ano lolo?
You know, lolo.
Ulam ko.
Pambira at ayaw mabilin. Wow!
Kay gilyan men pa kanyang-kanya, no? Tas
O ito na mga pare ko. Ah! Luto na! Ang ating mga janitor fish lumpia. Shanghai! Wow! Ang ganda mga pare ko. Aw, ang init. Alright, nyawa na ken. Ito yung masarap na sausawan dito mga pare ko. Yung ginawa natin na binuro natin sa papaya. Pampares dito. Sa lumpiang Shanghai janitor fish natin. Ito na mga pare ko, luto na yung janitor fish Shanghai natin. So, tikman natin. Ito yung matyagang naghintay. Oh, tikman mo na. Sige. Buo mo tikman. Oh, lagyan mo yung suka natin. Tikman natin. Para malaman. Yan, ito yung suka natin sa ano. Alay, pangasin kayo niyan, boy. Tanididinan na sen. Ha? Tikman natin mga par. Huh? Hmm?
Oh no!
Malasa. Sarap. Ha? Titikman ko rin. Hmm? Tingnan mo na po. Yaman na na. Hmm? Ang sarap mga par.
Ito yung lumpiang janitor natin mga parkoy, sarap. Hmm. Hmm? Yaman da? Ah, mga ba? Sarap mga parkoy. Hmm. Hmm. Kanyaman na parkoy. Lumpiang Shanghai janitor fish. Hmm. The best. Hmm. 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 Ah. Sarap. So mga parkoy, bagong recipe na naman para sa nag-request nito. So, subukan nyo at huwag nyo pong itry sa mga bata mga parkoy. Pagkat sa mga matatapang lang yung sikmura, pwede ang janitor mga parkoy. Itry nyo sa lumpia. Napakasarap po mga parkoy. So, kung nakaabot kayo sa video ito, marahil i... Ah, bihira naman kasi boy, nakakagulo. So, kung nakaabot kayo hanggang dito mga parkoy, pakilike po kung nagustuhan nyo ang ating Shanghai na janitor fish. So, ako lang po yung magikerong di marunong ng salamangka mga parkoy. Salamat po. Good luck. God bless. Alvin Tolentino, shoutout sa'yo mga parkoy. Bye!
Ay, sige na.
Oh, bo! Panata na.
Pa.
Tama. Ayaw mo na? Hmm. Wow.
Kapit. Pa.
Sabi bo, harap na. Hmm, bo. Hmm?
Picture ko pa.
Ha?
Try ko. Ano po?
Hmm? Naman ha? Hmm?
Papa?
Naman? Hmm. Wah. Ano bo, ano masasabi mo?
Yummy.
Yummy. Try nyo mga pare, sarap. Hmm. Yaman, ha na? Tumaranap ka tamo mo. Hmm?
Oh, gusto ko siya. Wala na.
Mandakap ko pa janitor, kanya manda.
Janitor ng janitor! Ma, ko po. Gas lang.
Yung Shanghai ni Balo yan, noon niya gawa, yung janitor. Janitor fish. Yung kanyaman.
Kamay mo. Akala ko dyan. Patry ito.
Hmm. Salamat po!